What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, magandang hapon. Katapos lang natin pong uh, magtrabaho dun. Ay, are, nadin, nadin na po sina Utoy sa kusina po at dingding. Yan. Sina Miko po at saka si Tatay uli nag-ubra din eh. Ako'y magliligpit-ligpit lang po din eh. Tutulong din naman po. Oh, eh, eh himbing si Panda eh oh. Yan kalat ano Panda? <laughs> Mga aso eh oh. Sarap ng...
Sa ko naman lang ay dulo. Yung lang dulo pa pag ano lang.
Yan, ipapakita ko po sa inyo.
Pag ano.
Bali, ari po ang liligpitin ko. Ang mga kahoy-kahoy po din sa likod niya. Si tatay, tatay.
Hello po, yan. Tayo po'y nag-uutay-utay na uli din eh.
Tapos ay si Miko ito eh.
Yo!
Oh.
Tagay! <laughs>
Hmm. Tagay daw po. Parang nainom mo yan utoy. Yan mga kaisan. Ari ay, ari ang liligpitin ko. At medyo makalat po ang likod ng mga kahoy-kahoy po. Medyo mapangit tingnan. Masakit sa mata mga kainsan. Tapos ay ari naman po ang tinrabaho ni tatay ari. Yan. Yan po.
Hmm.
Ah, ari mga liligpitin ko ngayon.
Yan, ganun.
Pati yung mga ganari oh. Maaanod po ito. Ating liligpitin yan para magandang yan. Banggirhan. Ito po ang didingdingan ngayon nila.
Yung
Yan oh. Didingdingan na ay. Makalat nga pala. Lalagyan din na po ng mga lalagyan din daw po ni nanay ng mga dapo-dapo. Makalat na. Alam mo mga kaisan, ito dati ano, babuyan. Nung araw ito. Kaya medyo makalat po. Ngayon ay inilipat na po yung babuyan doon sa kabila. Gawa ng bawal po magdumi ang ilog, ba dudumi. Bawal na po ngayon, magagalit po ang D N R. Pinagbabawal. Sa mga nagtatanong po na mababa ang lupa, tata tataasan pa po ito. Bale ang lupa po nito papagayon. Padahonsoy, tapos sa gitna po ang halaman. Pagayon po ba? Ang pitsay naman po, kahit mababa, ito lang. Pero pag mga talong, pag ganun po. Para tabon ng tabon po ng lupa. Pag may tanim na tabon ng tabon. Ganun po ang gusto ng halaman ay.
O, te, aring, aring dalawa itutuloy ko din yan.
Tatay.
Gagawin tuntungan dito. Pagdidingding din eh.
Ah, itatawid ko na dun.
Oh, dito ihasap lang ito ko rin. Ikaw ko sa bato din eh.
Ah, sige.
Aba, yan, wala pa kaming patuntungan dyan.
Ah, rin kabila.
Hmm.
Talagang gagawin, tuntungan.
Para walang kalat. Makalat po. Pwede pa natin ano.
Ari pa yan. Ay, gagamit pati pagkupurma, di no.
Mga
Saka yung ko na yan, ari yan.
lili.
Yung plantsadong yan. Bago wala kang ibang pampurma eh.
Lilibang ko lang rin para malinis.
Oo. Oh, kailangan din yung pampurma.
Magagamit pa natin.
Hmm.
Kaya tayo gagamitin mo. Ah, pwede nga tayo.
Oo, oh, tuntungan yan.
Sasalpak doon ano.
Hmm.
Gagaya. Yeah, mga kaisan, may gana rin din po ah, oh. Yung sa atin nila walang ano, gana rin. <laughs> Walang level, meron po, nagamit, hindi lang nakikita.
Wala daw ni Bing, wala mga...
Level po are.
Wala daw. Para daw di ka nakagamit ng metro ay.
Eh.
Nabasa ko kagabi.
Ah, hindi daw.
Ako hindi makakatulog, sabi ko makapanood mo.
Eh.
Sige, ah. Kaka-replyan ko sana, nagamit din po. Hindi na nakikita.
Hindi lang nakikita no to eh.
Oo.
Gawa ng hindi po nakikita ang lahat ay siyempre pagkatapos po magligpit din eh, may mga gawa din pong iba ba.
Yan ay kompleto na gamit.
Kumbagay yung pagbablog po namin hindi lahat ay ano, hindi hindi napapakita lahat ano to eh.
Oo.
Kumbagay konti-konti lang po.
Sige, tay.
Ito, ito ay. Yan po, liligpitin ko doon. Para hahakutin ko po yan.
Ilang i ko na i isip mo pa niyan. Abay, ang tibay niyan.
Matutubig ba tayo eh?
Aba, hindi, tigas ng paitay. Ating baitang yan sa linis natin na.
Ah.
May kasta nila ng baitang. Aba.
Paitan po ba rin?
Eh, eh. Pagkakatibay niyan. Nako. Kahit ikaw yung panghaligi, anong garahan niyan?
Ito.
Aba. Eh, eh. Anong tibay niyan? Eh, eh. Hindi kasi magaling ng tigas tayo. Bayaran mo na.
Maganda-gandang tingnan. Mga tayo pwedeng gawin din eh, ano?
Ano, kasi ayan, magaling yan, madali yan paraan kung anong gagawin.
Pasong babla nga tayo.
Hmm.
Awan ko anong next project po din. Pag-iisipan pa po. Luminis-linis na mga kainsan na rin likod oh. Eh, eh. Kanina po puro tambak ay. Papatuyin ko lang po yung ibang kahoy, sisibakin po ng panggatong. Tama.
Alam po yung mga nabubulok. Pampataba din po yan. Kaya mga kaisan ay apakan po. Apakaan ng para sa banggirahan. Otoy, parang mga ako ng lagari, lalagarin ko rin lampaw para po maipako doon. Ano nga, mga nag-iinom na ba?
Hmm.
Hindi po ata natuloy ang pag-aani, natuloy po sa pag-iinom. Mga nag-aani na dito po sa amin ay.
Ay!
Wala na yun.
Ah, kaya ano mo. Hindi ata sila kagapa. Daddy.
Pag wala,
Ah, pangod na, oh, pangod oh.
aba, aba, eh, may ano nga pala yun.
Ha?
Baka pa akong linsad.
Eh.
Paano yan?
Kaya na, iiwanan na.
Ha?
Iiwanan na.
Ano kayo ito tutulog diyan? Tulog. Anong ginawa ko diyan? Tulog. Ay,
Ha?
Pag napa akong ganyan, wala na.
Bingkal na po. Lalagyan na ng kawayan. Oh, ah, nabingkal lahat ay. Ay, ah, lumilis din sa ating ari, oh. Tsaka po aring likod, ating niligpit, oh. Yung mga ano doon, kahoy-kahoy na galing dito, gagawin po natin panggatong. Pag init, akin pong ano, sasalansanin po dito sa ilalim. Yung tatay.
Hmm. May tagahawak talaga dyan isa. Dito, dito sa tayo sa loob.
Yeah.
Yung mga baguhan yan.
Mm.
Yan ang porma na niyan.
Yan, lalagyan na po ng ano, dingding aring banggirahan.
Parang wala si kami ko.
Nato ito, nagliligpit. Nagliligpit utoy. Tapos na yung kahoy mo utoy. Tapos na yung hakutin mo. Oo.
Hindi kay kami ko.
Ah, kakaunti ba yun?
Oh, dalawa lang ho yun.
Hmm.
Yun.
Kailangan ilapat-lapat eh, ano po.
Aba, yun, yun. Pare-parehas. Yan, ang gandang tingnan. Yan. Dadamitan na yan ay.
Papasok ka ba utoy bukas o pahinga muna?
May pag pagkatutong ako kay Ubra din.
Magpapaa tayo.
Ah. Magpapaa daw kayo utoy tatay.
Magpapaa muna. Tsaka ari.
Pero pag namamagod ka naman, pwede ka maghapdi utoy. Gawa ng linggo po ay, sabi ko sa kanila, family day po.
Hmm. Maganda yung matigas yung paa niyan.
Ganda na tatay.
Yeah. Hmm.
Ganda.
May damit na yung ganda ng tingnan yan.
Eh, kakain na yata yun.
May pantay-pantay yung bilog.
Ay,
Ayos lang ito yun. Hindi naman rin pandayo ay.
hindi.
Panarili lang.
Maga- magaling magtilos yung ating katulong. <laughs>
Pan, hindi naman rin ito pandayo.
Hindi magaling. Bakit yan daw ay titilos yung kanyang gawa?
Ayos na yun.
<laughs> Ay kung magsampul ka daw, bakit, bakit natitilos? <laughs> Ay, tinitilosan mo ay. Kung titilosan. Okay. Pag tinilosan mo, yan ay talagang,
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan.
Utoy, bukas uli.
Pagbibigay.
Sige, Utoy, thank you. Yes. Uubra daw po si Utoy kahit linggo. At ah, uh, yan tatay, ang ganda na ano.
eh, kakakorte na.
Yan, nadali po ngayon maghapon ay ito. Yan, si tatay po ang dumali. Tsaka ito, nadali din po ito. Dalawa po ni Miko. Ako po'y pa salim po sa laang din eh. Yan. Tatay, bukas ay yung simento.
Ay, di na, ng hollow block na.
Ate tatay, itatapat na din eh.
Nay, may, may kawad ka na.
Hindi, ilalagyan na lang dito ng bakod. Sasapol dito.
Gawa ng...
Dito ang bakod, dito.
Para i-ano ko ito yung pinto bang kwarto doon.
Magdalhin mo na. At yun eh, kung na gagawin ko na lang dito, ay kunahin. Kawayan na rin.
Nakawain na ni tatay.
Hmm, kawayan na rin, oh. Kakapit dito yung kikibis diyan.
O simento tatay hanggang din, eh, hollow block. Para matibay. Tapos aray lalagyan ko lang ng mga bilog-bilog na kawayan.
Ay, ay, awan ko sa inyo.
Paano kaya?
Lalagyan natin na.
Ah, sige, doon na tatay.
Kailangan.
Pwede rin doon po.
Buwan ito may kakakunin ng hollow block ito ay.
Ah, sige.
Magkakapaa.
Tatapalan na lang ng halo. Ay, siya nga, ano.
Mm.
Ah, sige. Kailangan pala Lunes, eh, madala ko yung pinakang pinto. Ano po?
Mm.
May pinto po ito. Tapos yung pinto, mga bilog-bilog po. Makan, ano din. Gawa ng bukas po ay dito daw po muna si tatay sa ano. Dito tatay muna sa bangkirahan. Ah, sa sa lutuan po muna.
Ah, ah, lutuan.
Para daw po magkaroon ng paa. Lahahanayan po ba ito ng hollow block? Ito. Tsaka ito. Para Lunes po, magbubuhos na laang.
Yayari. Yayari yung
Yayariin po sa Lunes.
dali na yan. Pag ganyan nakagayak na.
Hindi ah. Kahit pa paano yan tatay. Yan, dyan naman tayo nakapokus po. Di, para po ba tapos na lahat. At uh, ako po yung talagang gusto ko na po magtanim doon sa kabila. Gusto kong pukusan po ito sa kabila natin. Tatapos-tapos laang namin po ito. Para pag uh, aalis po ako dito, tapos na. Tapos ay gusto ko po mag-ubra doon kami ng kahit ano ay isang buwan. Di, tapos ay gusto na rin namin pong matapos arindaan. Para po ano, isang tapos na lahat din eh. Para pasulyap-sulyap na lang po ako doon sa kabila. Malayo pa mga kainsan pero malapit na ano. Hmm. Yan, sinautoy po katatapos ng manggulay. Toy! Dali toy, tingnan ninyo toy, dali kayo. Toy. Bunso. Dali, tingnan ninyo. Bombay. Ganda na. Yung dalawa po ng gulay. Dali kayo toy. Pakita ko po doon sa dalawa. Ito po yung lutuan ng dalawa ay. Nanay! Ang ganda na. Ay, ito yan po si nanay nagwawalis. Yan ligmit nanay. Matutuwa po yung dalawa din eh. Diyan na po magluluto ay. Yung dalawa. Mahilig po magluto yung dalawa eh. Hindi pa nakikita ni Kautol. Baka po pupunta si Kautol diyan. Bukas. Utol tayo, ang ganda na. Nakakatuwa ay. Kautol. Pwede na. Bibinyagan na. Sa isang linggo, pwede natin binyagan. Kaldereta, luluto tayo kaldereta.
Yan utoy kabila, bala kong gagawin. Ano ba utoy? Yung kabila, gusto kong lechonan.
Ari, ari.
Tingnan niyo utoy.
Ari ah.
Oo.
Nanay, bubungan pa ng pa, ganun pa.
Tignan ko ah.
Bububungan din ng ano ba?
Baka yan, native.
Native.
Ng ano din. Ganto rin.
Mm-hmm.
Pag ano naman.
Ayos na, ang ganda na, ano.
Lechonan ano.
Ari, ang mga leche na.
Kaya lang tatanggalin yung kahoy.
Oo.
Oo, para uh, hindi man nung baga.
Ano lilitsunin naman ano.
Ma, wala nga eh.
<laughs> Ayan o. Ayan utoy, tingnan ninyo. Yan.
Ang ganda na, ano.
Oo.
Quality na po rin kuha ni tatay, tsaka ni Kuya Mix, tsaka ni Utol. Quality, ano.
Ganda na ano.
Ako'y saling pusa lang utol.
Boy, maganda ah. Oh, ah, pag rin na napaikutan ng kawayan, ang ganda na.
Ako'y pasalit.
Nayom na ito.
Oo.
Ganda na.
Kulang na rin lulutuin ito.
Lagay ng baso.
Kulang na rin lulutuin.
<laughs> Pwede. Kahit ano.
Ayos ano. Ang tibay nito.
Saan sasabi ko dyan yung mga ano? Saan sasabit yung ano?
Sa isang Lunes utol, tapos na tapos na ito. Ano utol?
Oh.
Kaya ano?
Isang linggo pa eh, ano.
Anong ano sasabit yung mga ano dyan?
Hindi, bibili tayo na utoy ng estante.
Stante yung mga
Mga
Ay, stante.
ano, stainless.
baso. Yan, si nanay po. Oh. Man naman na may dalang halabas. Sa isang Lunes utoy, tapos na ito.
Yari na nga.
Ganda na nito. Yan.
Sa unahan.
Naggamas ka po ba nanay?
Sa unahan, hardinan.
Yari na.
Hmm, yari na. Nanay, maganda na ata mo.
Ganda na nga.
Ayos na.
<laughs> Uti-uti ay mga aso niya halamig eh.
Ganyan talaga yan.
Pero balambing pala din na ano.
Ay, oh, sa isang Lunes na, isang linggo pa.
Isang linggo pa, talagang ano, nayom na yan.
Ang ganda na nito. One week pa. Talagang, oo.
Tapos na.
Nayari na.
Tatabit.
Ari naman nanay, Lunes na tatamnan, Lunes na. Yan, Lunes po. Ang natin naman ay kangkong. Hmm?
Ako.
Oo, yung mga lutuin.
Oh, mga ano to eh. Tsaka mga petche, mustasa.
Hmm.
Mga data na oh.
Okra, lahat ng panigang.
Okra, oh.
Bahay kubo.
Kompleto.
Are, hinakot ko na. Hinakot ko rin po kanina yung mga kawayan din. Eh. Ah, mga kaisan. Nagbisita lang po tayo ng uh, tubigan. Kita pauwi na rin po. Bukas po uli. Maya maya po pauwi na tayo. Aahon po tayo ng uh, Lucban at titingin po ako ng mga pananim din eh. Kay nanay naman po sa kalapit ng bahay. Tigkakaunti, tigkakaunting kamatis. Tigkakaunting eh, tigkakaunti. Yan mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Ingat po lagi. Bye bye po.